Hindi na raw madadaan pa sa fabric conditioner ang pagpapatuyo ng damit ng pamilya nila Giselle dahil sa walang humpay na ulan, pangamba niyang mangamoy kulob ito.
Hindi ako confident na. Eh, siyempre, may amoy na iba, ganon.
Kaya deadma na raw sa 180 hanggang 220 pesos na pa-laundry kada 8 kilo ng mga damit. Basta't siguradong matuyo at mabango ito. Sa laundry shop na ito sa Quezon Hill, Baguio City siya nagpa-laundry. Dito, kabilang ang kanyang damit sa 100 kilong nilalabhan.
Talagang wala, wala tayong magagawa. Lalo na naman at may bagyo na namang paparating. Siyempre, maiipon ulit.
Doble, mga gano'n. <laughs> Malakas. Pag dito talaga, paglabas mo, dry na eh.
Maliban sa komportableng isuot, mahalaga ring matuyo ang mga damit para makaiwas sa iba't ibang sakit sa balat.
Ang risk po na pwede niyong makuha kapag basa po ang damit natin, sir, baka magkaroon ho kayo ng irritations or magkakaroon ho kayo ng rashes po, sir. Most especially body odor kapag sa damit na tight tapos basa po konti, sir. Magkakaroon ho kayo ng body odor causing bacteria.
Kung sakaling nabasa naman ng ulan, mahalagang malinisan kaagad ang katawan.
Nagkaroon ho kayo ng irritations ho, kunwari kati-kati, antibacterial cream, meron ho kami dito, sir, if ever ho, sir.
Ayon sa PAGASA, inaasahang hihina ngayong weekend ang mga pag-uulang dala ng habagat. Pero maaari itong lumakas muli dahil sa dalawang low pressure area.
Yung epekto ho niya, mas ibinabantayan ho natin yung posibleng hatak niya ho sa habagat na magdudulot po ng maulan na panahon po ulit sa atin dito sa Metro Manila, pati na rin sa western sections ng Luzon po by next week.
Sa kabila ng masamang panahon, mahalaga pa ring maging handa sa anumang sakuna at panatilihin ang malusog na pangangatawan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.